Kaysa nahuli nating banak. Yung mga kaling. Banak. Oh. Yan mga hunter, andito na tayo sa spot natin. Oh, napakaliit na ng tubig. Maraming salamat sa suporta mga hunter. Banak na nga huli natin mga hunter, magalambat. Kasama natin si Big Boy, si Master, si Tot, saka ako, saka ang ating cameraman. Yan, maraming salamat. Yan, shout out sa taga Pampanga, kay Ate Rose, Dongka Family, si Miss Chola Family sa Batangas at sa Bulacan. Yan, kina Tito Mario, shout out. Mag-umpisa na tayo mga hunter. Yan, ma-start na tayo ang paglalambat mga hunter. Bali, hilahin muna natin yung kabilang dulo. Pababa mga hunter. Isasagad natin doon at isasara natin mga hunter. Tapos din sa taas, si Master ang may kapit niyan mga hunter. Nakabukas siya mga hunter habang kami naman ay nasa taas mga hunter. Kami dalawa ni Tots at aming lalabugin yon ng mga isda mga hunter. Papalo-paloy natin ang tubig mga hunter. Yan, para matakot yung mga nakatago sa mga ilalim ng mga yabat-yabat mga hunter. Siguradong takot siya mga hunter sa lakas ng aking garutin yan mga hunter. Oh. Yan, habang ginaganyan nga yan, nandun naman si Master at bukas yung kabilang dulo. Yan oh, mga hunter, banak siguradong dyan ang taguan ka hunter ang mga banak. Kaya dapat natin itong lubugin mga hunter. Yan, ganyan lang kasimple ka hunter ang paghuli ng mga banak mga hunter. Pati lumog, blackfish. Pasok dyan mga hunter. Yan oh, ganyan lang kasimple mga hunter. Pag malapit na tayo, saka isasara ni Master yung lambat oh, para hindi na makabalik mga hunter. Sigurado makukulong yan at mahuhuli natin agad sila mga hunter. Yan mga hunter, ay bumangga na agad isang banak oh, nadahuli agad ni Big Boy. Napakataba niya mga hunter. Anong masarap na luto kaya dito ngayon mga hunter oh. Yan na. Ang laki pa naman mga hunter.
1-0.
Dalawa to.
May bago ulit.
Two cuts na.
Dalawa na.
Yan, nakahuli ulit si Big Boy oh. Ang lupit talaga ng kamay ni Big Boy. Nakakatawa si Big Boy. Napakagaling mo, Big Boy.
Pogi nakadali.
Pa tayo nakahuli ah. Dalawa pa lang. Yan, bali si Master may nahuli ding banak mga hunter oh. Malaki-laki na dito mga hunter. Yan, nagdala din tayong tubig. Sobrang init mga hunter oh. Tumatalon-talon.
Tibay ngayon si tatay.
Huli na naman si Master.
Pwede na.
Fish naman. Napakalaki oh. Marble ruby mga hunter oh. Body niya mga hunter. Ang sarap gataan niyan mga hunter oh. Wow, napakataba nito mga hunter.
Tibay.
Ganyan ang magagandang size na mga hunter ng lumog.
Very, very.
Napakarami dito sa amin ng lumog.
Yan oh, first na first pa rin yan mga hunter. Nakakapitong piraso na tayo mga hunter. Napakagaling ng mga kasama ko ngayon. Ngayon lang ako ulit nakasama mga hunter oh. Wow, ay tumalon pa. Talagang buhay na buhay ito mga hunter. Mamaya ka, huli ulam ka sa amin mga hunter. Iihawin lang natin ikaw mga hunter.
Oh, may huli din oh.
Yan, si Master na naman ang nakahuli ng banak sa baba mga hunter oh.
Bangos, tay.
Talaga naman napakagaling ni Master humuli. Yan talaga ang master sa paglalambat mga hunter. Ayan oh. Kadakol naman, taba nito. Pinakamalaki sa nahuli nating banak. Yung mga kaligaw pa.
Uy, huminga na.
Taba na mga hunter. Yan, bali ako naman ng CCC dito mga hunter. Talagang hindi pa tayo nakahuli. Yan mga hunter.
Huli nila, hunter.
Nakachamba tayo dito mga hunter.
Huli.
Taba ito mga hunter. Oh. Ang lalakas ang katawan. Oh, Tots, meron pa din Tots.
Sabi niya sa ilo may apa daw nga.
Ay, nawala. <laughs> Nawala. Sayang naman hunter yung sa aking nakawala. Yan, si Big B nakahuli din ng isa mga hunter. Oh. Kala ko na, yun yung nakaligaw sa akin. Pero mas malaki yung nakaligaw sa akin mga hunter. Oh. Bali, iaabot niya yan kay Tots mga hunter. At siya daw maglalagay dun sa styro natin mga hunter. Oh. Abangan nyo mga hunter kung ano mangyayari naman dito. Yan na mga hunter, yan na. <laughs> Kaligaw na nga mga hunter. Mga hunter, ang huli natin oh. Ang dami-dami na. Oh. Ang laki ng blackfish. Oh. Banak. Oh. Yan, nakahuli naman dito si Master. Oh. Banak din mga hunter. Siya na daw ang dadala ng huli niya.
Oo. Oo. <laughs> Ito may huli na eh.
Yung ano?
Oh, natunog ka, hunter.
Oh, may sound siya no.
Sound check.
Ah, kanta.
Ay, kahit sana yun na yun. Meron pa daw.
Yan, sa time na ito mga hunter, <laughs> ginalingan ko na mga hunter humuli. Nakakahiya na sa mga kasama mga hunter. Minsan lang nakahuli, nakawala pa mga hunter. Dito, gagalingan na natin. Hawakan na natin ng hunter ang mabuti para hindi na siya makawala mga hunter.
Laki.
Yeah.
Dos dalawa.
Oh. Ayun.
Wala magdala.
Tots.
Uy, pa rin.
Ay, di sa labas galing oh. Ay, galing labas.
Sumuksok agad.
Ano naman yan? Madali, di lang. Nasigurado na namin, takadalawa na si Tots.
What's up? Ay, huli oh, yung tilapia oh. Ay, also. Snapper.
Ang dalawang kay Big Boy din ang huli, oh. Ayan, anong isda itong isa? Ayo. Anong isda rin, oh, sa inyo, mga hunter, oh, comment kayo kung anong isda ito.
Palo.
Ito. Oh, comment kayo kung anong isda ito, mga hunter. Ang dami din dito nito. Ko. Ito, ito. Yung dalawa.
Nice one.
Dalawa. Yan, balik hunter, na loobat ang ating cellphone. Ito nga yung naging huli natin, mga hunter, oh. Ayos din, oh. Palagay natin dito. Hindi na natin na-videohan yung ibang huli. Nalubat na, oh, mga hunter, oh. Marble Goby. Ito, hunter, hindi ko alam kung anong isda yan. Paki-comment na lang kung ano yan. Ito yung snapper. Ito yung talakitok. Marble Goby. Ah, ang dami nito. Banak. Banak ulit. Banak. Ito, huli ni Big Boy. Huli. Ah, ang dami din ay. Ayos din, hunter, marble goby, oh. Ayos din, oh. Oh. Ha? Oo. Mag-iihaw tayo, mga hunter. Pangulam. Ano, bali, inihaw natin yung huli nating iba, oh, mga hunter. With talong, mga hunter. Ayan, si Big Boy ang nagbira. Ah, meron pa, hunter, dito. Ayan, black marble goby, inihaw lang natin, mga hunter. Mukbangin natin ito sa ating kubo, mga hunter. Yan, oh, mga hunter, may luto na tayo. Oh. Nakakain na tayo, oh. Ano, ang dami pang naluto, oh.
Nakakain na raw sila.
Ayos yan, mga hunter.
Well, dinali mo yung malaki.
Sausawan. Oh, ang taba niya, mga hunter, oh. Namumutok-mutok. Ayan. Oh, kulo eh, kulo. Ah, sarap ng katas. Ah, luto na, mga hunter. Dinakot na naman ni Big Boy. Tibay, oh. Napagpagla ni Big Boy eh. Abo, ang dami niyan. Ah, mukbangin natin yan lahat. Ah! Naglaga ng apoy. Gulong eh, gulong.
Ah, ang taba.
Ayan, kain tayo, mga hunter, oh. Ready na ito. Ayan, magkakain na kami, mga hunter. Kain tayo. Thank you, Lord, sa biyaya. Ang laki ba? Oh, sarap naman, mga hunter, oh. Oh. Ayun. Ang init. Amay na, hipa, papa. Ang init.
Yan ako.
Oh. Malo ang aking kapatid, ang aking anak. Sarap to, tay. Sarap yan. Panlalaki ito, toy. Malang. Pero, wow.
1, 2, 3, 5, naman, 6, mga 7, 8, 9, 10.
wow, hunter, sarap. Agaw ang aking anak eh. No. Kain tayo, mga hunter. Sarap. Laman, mga hunter, oh. Oh, Big Boy, oh, nagabanat din.
Natuloy sipon mo. Ba't natuloy sipon mo?
Oh, laman na laman, mga hunter. Sarap.
Mga ibog.
Ayos.
Ibog.